Magandang hapon, mga kababayan. Naway maayos kayo pagkatapos umulan. Ang hirap talagang mag-practice ngayon dahil laging umulan, natigil mga klase. Pero personal, eh kailangan pa rin mag-practice. Ako, nagpa-practice ako ngayon ng Espada y Daga. Sa lahat ng mga lessons na ginagawa ko, napaka-importante na during my waiting time or my rest time, importante pinapractice lagi ang mga technique para lumakas ang katawan natin at ang mentalidad. Kasi minsan, kahit anong sakuna daanan mo, personal na problema, importante na nakatutok ka pa rin sa ano mo, sa mga exercise routines mo para lumakas ang katawan mo para lahat ng klaseng harapin mo bilang mandirigma ay malutasan mo, magampanan mo. Bilang tatay, kailangan tayo maging malakas para sa mga anak natin, financially, physically, at saka sa mga lahat ng tinatahak natin. Ngayon, puro bagyo ngayon kasi kalahati ng taon laging ganito. Simula July hanggang December. Kaya para sa mga kababayan kong gusto mag-practice, welcome naman kayo. Soon gagawa rin ako ng mga online class para sa mga gustong matutong kahit nasa bahay lang. Tuturuan ko kayo paano gumamit nito. Paano gumamit ng espada, paano gumamit ng baston, iba-iba pang larangan. Tumutok lang kayo dito sa ating channel, dito sa Maginoo Mandirigma, para maturuan ko kayo ng mga iba-ibang leksyon. Minsan magtatagalog ako, minsan Ingles, minsan Kastila or Espanyol. Kaya maganda, magmasid lang kayo dito para mas matuto kayo sa mga ginagawa ko. Ako po ay isang Pilipino. Nagbabago lang ako ng lengguwahe para sa mga nakikinig. Minsan mga nakikinig Espanyol o mga Latino. Minsan nakikinig mga iba pang malahi kagaya ng Amerikano at iba pa. So maganda lang ang Matutukan nyo to. So, maraming halaga ito, martial art na to, sa kultura natin, nagagamit mo sa tunay na buhay, sa lifestyle mo, mag-i-improve ka. Ito lang ang martial art na gagawa mo hanggang pagtanda. Kasi hindi ito nire-require na sumipa ka ng matataas. Ito kaya mo magwasiwas ng pamalo, baston, attack. Hindi kagaya ng ibang martial arts. Maraming nag-aral sa akin na galing silang taekwondo, black belt sila, pero yung matanda na sila, hindi na sila makasipa. Yan ang kwento nila sa akin, inuulit ko lang. Para sa mga gusto ng ibang martial art, galing karate, galing aikido, galing kung saan, isang magandang supplement to ang pag-aaral ng Filipino martial arts para maintindihan mo ang mga kilos natin, tradisyon at iba-ibang larangan. Okay? So, bigyan nyo lang ako ng mensahe, tututukan ko kayo. Mag-organize tayo ng group class, private class sa sarili nyo mga tahanan, at para magkaroon kayo ng engganyo at benepisyo sa pag-aral ng ating Filipino martial art. Marami sa mga foreigner, pinupuntahan pa nila ako dito sa Rizal o dito sa may Metro Manila, binibisita nila ako dito para lang mag-aral ng martial art natin. Kasi very, very ano to, unique sa atin, no? Very ano, pinupuntahan talaga tayo kasi ito pinanggalingan natin. Kahit yung mga ano natin, mga bayani natin, sila Andres Bonifacio, ito ang ginamit nilang paraan para i ano tayo, himagsik kontra sa ating mananakop. So, itong magandang simbolo sa atin. So, magtungo ko lang kayo dito. Pwede ko kayo puntahan sa tirahan nyo. Pwede tayo mag-organize ng mga corporate class din sa mga inyong mga opisina. At magkaroon kayo ng bonding sa pamamagitan ng Arnis o Filipino Martial Art. Okay? Magkita tayo sa susunod na kabanata. Salamat po at God bless.